Tol! Uy, tol.
Uy, uy, tol! Kuya! Ikaw pa yan, kuya! Grabe, kuya! Miss na miss na kita, kuya!
Tangina, namiss din kita.
Saan ka galing, kuya?
Hindi, nagbakasyon lang kami eh, nang matagal eh. Pero papakilala ko sa'yo yung asawa ko.
Ah, yan ba yung asawa mo, kuya?
Oo.
Grabe! Grabe, kuya!
Oo.
Ang gwapo mo ngayon, kuya. Ang ganda ng pormahan mo, ah.
Hindi, ano lang to, pambahay lang to.
Ang pambahay na sa'yo, tingnan mo kasi yung mga damit mo.
Oh. Si, oh, si ano pala, si Shane, kung nakilala mo ha.
Ah, kita kita, kuya. Miss na miss na kita. Miss na miss na kita, kuya.
Si, kamusta sila tatay, tsaka si nanay?
Ah, wala. Wala sila dito ngayon. Nasa ospital, nagpa-check up.
Putang ina, sakit nun, pre. Ano nangyari sa kanila?
Hindi ko alam, kuya. Pero miss na miss na kita. Kuya, baka pwedeng ma-arbor yan. Ang ganda ng ano mo. Ang tagal kitang hindi nakita, kuya. Miss na miss talaga kita, kuya.
Hindi, may, may dala ako dyan na mga damit para sa'yo.
May dala ka ba dyan?
Ha?
Oh, thank you, kuya. Thank you. Thank you, kuya.
Hindi, walang, walang problema. Dinala, binili ko talaga sa'yo yun. Na, oo, pamporma, oo.
Maganda ba yan, kuya? Marami ba yan?
Binili ko sa'yo.
Oh, salamat talaga, kuya. Salamat talaga. Salamat, salamat.
Tangina, ba't yakap ka ba yakap, tol? Ha?
Miss na miss na kita, tol.
Ah, ganun? <laughs>
Miss na miss kita, tol. Kuya, grabe yung mga ginto mo, kuya.
Hindi.
Baka pwedeng ano yan, mahingi ko yan.
Meron ako dyan, dala. Para rin sa'yo yun.
Talaga, kuya?
Oo.
Talaga, kuya, bait mo talaga, kuya.
Walang problema dun.
Pero kuya, pero kuya, saan ka ba nanggaling?
Basta ikaw.
Galing ka bang abroad?
Nagbakasyon lang kami sa Amerika. Di na ako nagpaalam sa'yo kasi nga biglaan. Kaya may mga pasalubong ako sa'yo, tsaka mga chocolate, mga damit. Para sa'yo talaga yun, tol.
Oh, salamat talaga, tol. Salamat, kuya. Bait mo naman talaga.
Nakilala mo na to. Nakilala ko to sa Amerika eh.
Ah, asawa mo ba yun, kuya?
As- asawa ko nga pala ngayon to. Oo, asawa ko to. Okay ba?
Kaso ano, kuya, mamaya-maya aalis ako eh. Kasama ba kayo sa akin pag ano? Sabay na kayo sa akin.
Hindi na.
Magtatagal ba kayo dito?
Hindi naman. Napadalaw lang ako sa'yo para ibigay sa'yo yung mga pasalubong.
Taga, kuya, saan ba kayo nakatira ngayon?
Sa Amerika nga kami nakatira, napadalaw lang kami dito.
Uy, kuya, mamimiss kita ulit pag naman ka na kaya aalis, kuya.
Mabilis lang kami. Iiwan ko lang, idadrop ko lang yung mga ano.
Eh, paano, kuya? Di, di tayo magkikita, kuya?
Tayo lang, kukunin ko lang. Magkikita pa tayo, kukunin ko lang yung mga gamit ha. O babe, dito ka muna ha. Ha? Teka lang, kukunin ko lang ha.
Sige, kuya, sige, kuya. O, sige, kuya.
Kukunin ko lang yung pasalubong ko sa'yo.
Grabe, pormahan mo ngayon, kuya.
Hindi, ano, sakto lang to.
Ang pogi mo, kuya. Talaga, miss na miss talaga kita, kuya.
Pang, pambahay lang. <laughs> O, alam mo naman, alagit-lagit.
<laughs>
<laughs> Alagit-lagit. <laughs> Kaya wala.
Ay, kuya. Ay, kuya.
Gagano mga tangina mo, naba. Kilikili mo, ayaw mo.
Wala ka nakilig. Sama.
Huwag mo niagad yung ganun lang.
Sama. O, sige, kuya.
Ganun.
Hindi mo naman yayakap. Uy, kuya! Ikaw, ikaw ba yun, kuya? Grabe talaga.
Haplo ka lang ng ganun, tol. Gaganon, body-body, ganun lang.
Mm.
Uy, ito lang. Ganun oh.
Oo.
Tang ina mo kung gago.
<laughs> Parang kang gago na eh.